Wala pang isang taon mula nang ilunsad pero halos kalahating bilyong pisong halaga na ang naideposito sa mga coin deposit machines. Yan ang ulat ni Sujin Kim.
Natatambak lang sa bahay ang mga baryang nakukuha ni Winsner, isang college student. Di raw niya halos dinadala sa pitaka kaya sinubukan niyang gamitin itong coin deposit machine. At madali lang daw gamitin. May printed receipt at digital confirmation ng kanyang transaksyon.
Since hindi ko naman po yun ginagamit and andun lang po sa bahay, I'm using it to, I mean, I might as well just use it to add to the machines.
Si Alan naman, madalas ilagay sa coin deposit machines ang mga bariyang isinusukli sa kanya sa grocery. Marami rin siyang nakakalkal na barya sa kanyang bulsa.
It is very convenient to use. It will just take you less than a minute to complete the transaction.
Tulad nina Winsner at Alan, dumarami na ang suki ng coin deposit machine. 7 buwan pa lamang mula nung unang isinulong ang coin deposit machines pero mahigit 510 million na ang kabuuang halaga ng mga naideposito sa 25 coin deposit machines sa Greater Manila area. Sinasabing isa sa mga nagpapahirap sa mga retailer sa bansa kahit ang malalaki o ang maliliit na tindahan ay ang baryang panukli. Madalas kailangan pang magpabarya sa mga katabing tindahan, simbahan at gas station.
The national coin supply is affected, leaving some banks not to have enough coins for sukli. So retailers like us then end up having to look for barya in unconventional places.
At tungkulin ng mga responsableng retailer na umiikot ang supply ng barya sa merkado.
As a retailer, we're always in need of coins. And also, as a responsible retailer, I think we should also contribute to the recirculation of these important coins.
Sinisiguro naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas na sapat at maayos ang mga baryang ginagamit sa ating pang-araw-araw na transaksyon. Hunyo ng nakaraang taon, unang ipinakilala ng BSP ang coin deposit machines upang lumaganap ang sirkulasyon ng barya sa bansa. Hinikayat ng BSP na ideposito ang mga nakatagong barya sa mga coin deposit machines sa iba't ibang mga mall. Makikita ito sa may 24 na mall sa bansa.
Malayo na talaga ang nakarating ng ating CODM project at malayo pa ang mararating. Kasi male-maleta ang pumupunta dito para lang i-deposit ang kanilang coin deposit machine.
Isinusulong din ng proyekto ang e-wallet crediting option at digital payments upang paigtingin pa ang financial at digital literacy. Gamit ang coin deposit machines, automatic na makikredit ang kabuuang halaga ng barya sa e-wallet accounts. Sujin Kim para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.